Ay, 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 uh, ito pala, ito.
Aminado ang Philippine National Police na hindi sapat ang kanilang pondo para sa legal assistance ng mga pulis na may kinakaharap na kaso. Dahil dito,
Yan. May kinakaharap na kaso yung mga pulis nang dahil yan kay Digong. Alam nyo, ang mga kapulisan natin, nakasuhan po sila dahil sa mga utos ng nakakataas sa kanila noong panahon ni Digong. Eh syempre, sila pulis lang. Sumusunod lang sila sa utos. Hindi naman nila pwedeng kontrahin yung iniuutos sa kanila. Diba? Malilintikan sila pag ganun. Alam nyo, sa totoo lang, kawawa po yung ating mga kapulisan pag ang namuno sa bansa abusado. Kasi wala, wala talaga, si Digong, walang pake sa inyo mga kapulisan kayo. Gagamitin lang kayo. Diba? O, tuloy natin.
naglunsad ng investigasyon ang House Committee on Public Order and Safety para madagdagan ang pondo ng P N P at makapagbigay ng legal assistance sa mga pulis na gumaganap ng kanilang tungkulin subalit nahaharap sa legal challenges.
Hmm.
two hundred million pesos lamang ang halaga ng legal assistance na nakalaan para sa mga uniformed personnel sa ilalim ng Department of the
Hmm. Minsan may mag-uutos sa panahon ni Digong, pasukin niyo yung bahay na yan, ha. Taniman niyo yan, ha. Eh may C C T V pala, or na-videohan sila. Ayun na, nakasuhan na. Nangyayari po yan sa panahon ni Digong, ha, pero ngayon wala na. Oh. Nakasuhan ngayon. Tapos si Digong, wala na. Oh, wala nang paki sa inyo. Sabi nga ni Digong, eh, ba't ako to, eh, ang akin na nga lang, umaasa na nga lang daw siya sa ano, sa anong tawag doon? Yung pensyon, pensyon ba yung tawag doon? Maasa na lang daw siya doon. Eh, tamo, pinagluloko kayo. <laughs> Diba?
Interior and Local Government o D I L G.
If we are indeed serious in helping the P N P, eh lakihan natin yung budget ng uh, legal services ng, ng P N P. Para hindi rin po matakot yung ating mga kapulisan o yung kawani ng P N P na lumaban. Kasi alam nyo, yung mga kalaban nila, drug lords yan eh.
Hmm. Tama, mga drug lords talaga yan at kailangan ano talaga, um, uh, suportahan ng gobyerno yung ating mga kapulisan, no? Kasi sila po yung ano ngayon ha, uh, nagpoprotekta sa mga individual na Pilipino, no? Oo, hindi katulad noon na kahit nga mga kabataan sa panahon ni Digong, pag makakita lang ng pulis, tatakbo na yung mga bata, takot po sa pulis. At sa panahon ni Digong, ang mga Pilipino nawalan po talaga ng tiwala sa mga kapulisan. Kasi dahil nga dyan sa bigla na lang papasok sa bahay mo, tukhang pero iba naman yung gagawin.
Magtatanim pala dun sa loob ng bahay. Kaya yung mga Pilipino, nawalan po ng tiwala sa kapulisan sa panahon ni, ni Digong. Pero ngayon, unti-unti na pong bumabalik. 'Di ba? So sana, uh, ano, um, lakihan yung budget, no? Lakihan yung budget. Sabi ni Boss Dada na, ano, ano po ito ha? Um, dami account po yan. Oo. Sabi niya, oh, uh, si P R R D lang ang tunay na nagmamahal sa kapulisan. Huwag kang fake news. Ah, kung totoong nagmamahal si Digong sa kapulisan, eh bakit pinabayaan niya yung mga kapulisan ngayon na may mga kaso, mga sinampahan ng kaso sa panahon niya? Bakit niya iniwan? Hmm? <laughs> O bakit iniwan? Oh, kasi ang iyong Duterte ay ubod ng pagkawalang kwenta. Ah. Oh, boss, paki-content si Nico David. Oh, hindi, kina, ano na muna yan, kinakayo na si Nico David kasi uh, at least ako yung arenula ko, kung may arenula, wala pala akong arenula, sorry. Magkaroon man ako ng arenula, hugasan ko talaga yan araw-araw. Oh, para hindi mag uh, mangamoy ba, no? Para hindi nakakahiya. Mm. Yan, Nico David, hugas-hugas din ang arenula, ha? <laughs> Ah, ito na tayo, next ano tayo, next uh, topic tayo. Oh. P B B M at President-elect Donald Trump nag-usap sa telepono ukol sa alyansa ng P H at U S. Okay. Sampal ito kay Maharlika at kay Digong. Hmm.
Nagkausap sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at United States President-elect Donald Trump sa telepono upang talakayin ang matagal ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos.
Hmm, nag-usap. Tandaan nyo, si Donald Trump at Imelda Marcos, magkaibigan yan. Oh, si Marcos Senior, magkaibigan yan. May picture nga sila eh. Bata pa noon si Donald Trump. Isang picture sila, nandun si Imelda Marcos, 'di ba? Oh, nandun si Donald Trump. Hmm. Tapos sabi ni Maharlika ngayon, yung video ipapasa mo kay Donald Trump, yung fake video, baka sampaling ka pa niyan. Uh, kasi si Donald Trump ayaw po na nagagamit siya, lalo na sa mga fake news. 'Di ba? Tapos si Digong naman pinuri si uh, Donald Trump. Donald Trump ko, Donald Trump, mm, Donald Trump, i-publish ninyo na. Uh, sabi ni Digong. Yung mga sinabi niya daw, ilabas daw sa social media o sa mainstream media. 'Di ba? Para magpapansin kay Donald Trump. Eh malas mo, Digong. Si P B B M ang tinawagan. <laughs> Oh, ano ka ngayon?
Ah, ano ka ngayon? 'Di ba? Sino nga yung vlogger kagabi na nag uh, nasa community niya ba yun nung napanood ko sa live niya? Oh, Donald Trump, katabi si ano, Imelda Marcos. Oo, oh, 'di ba? Oh, try kong hanapin ah. Oh, ito, ito, ito. Papakita ko sa inyo. Wait lang ah. Papakita ko sa inyo. Ah, ito ah. Baka umiyak yung mga ano nito ah. Baka umiyak yung mga basher niyan. Yung kaibigan ni Imelda Marcos, in inangkin ni Digong. Kaibigan daw ni Digong, yun pala hindi. Oh, bak baka umiyak kayo ha. Oh, baka nakakalimutan nyo. Oh, ayan oh. Ah. Oh, yung nag-request na picture mga dutae. Oh, ayan na yun. Ayan na oh. Oh, di ba? Oh, ano kayo ngayon? Oh, ayan si Donald Trump, oh, bata pa diyan oh. So ibig sabihin, matagal na po silang magkakilala. Oh, di ba? Oh. Ayan oh. Oh. Ano? May nag ayun, may nag-request kasi na dutae, pakita ko daw yung picture, wag daw kong fake news. Oh. Alam mo, dapat hindi ka na nag-comment ng ganun kasi gagawin ko talaga, ipapakita ko talaga eh. Oh. Ano yan? Higop nga tayong kape? <clears throat> Oh, ano to? Ano to ngayon? Explain nyo nga. Dutae, yuhu! Sabi nyo kasi magkaibigan daw, matalik daw na magkaibigan si Digong at Donald Trump. Mukhang baliktad yata. Ha? Ah, baliktad. Ano to? Oh, izo- izo-zoom ko pa, baka bulag yung mga D D sheets eh. Bulag kasi yung iba dyan eh. Oh, bukod sa bingi sila, bulag pa sila. Oh, ito na. Oh, ayan ha. Oh, izo-zoom ko pa. Oh, ayan. Eh, yan. Oh, para klaro mga D D sheets. Oh. Ano, nakita nyo na? Oh, nakita nyo na? Nakita nyo na kung sino yung nandyan sa, ano, larawan.
Naghamon kasi yung D D Sheets eh. Pakita ko daw, wag daw akong fake news eh. Diba? Kung inayaan mo na lang sa, sana ako magsalita para hindi ko ito maipakita, eh wala eh, may naghamon eh. Oh. At eto pa, nanganganib po ito si Maharlika dyan sa Maha, uh, Amerika. Ah. Manganganib ang inyong pukpok na Maharlika dyan uh, sa Amerika. Bakit? E tropa na ni Pangulo si ano eh, Donald Trump eh. Oh, nag-usap pa nga sila eh. Yan kasi, ang yayabang mo yung mga Duterte kayo. Kahit hindi ninyo kaya, eh pinipilit ninyo. Oh. Diba? Oh, sampal sa inyo yan. Ay, uh, salamat po ah, sa six hundred twenty-two thumbs up natin dyan. O, tuloy natin.
Binanggit ni P B B M ang hangaring palalimin pa ang relasyon ng dalawang bansa at ang suporta ng mga Pilipino kay Trump.
Ah, yan, lumabas yan sa mainstream media. Palalimin pa. Okay? Pero yung usapan nila na hindi na natin dapat malaman, lagot ka Digong. Oo, kasi hindi dapat i-public yun eh. Oo, lalo na itong si Maharlika. Ha? Lagot ka.
K O.
Yung pinupubliko lang, yung dapat nating malaman. Eh, paano yung hindi na da- natin dapat malaman? Ha? Ay, patay kayo dyan. Ma- Naku, Maharlika. Disgrasya.
K O.
Nagpahayag din si Pangulong Marcos Junior ng plano para sa isang personal na pagpupulong sa lalong madaling panahon.
Hmm. Hmm. Iyakan na. Puro kahambog, sabi ni Heart Ampan. Uy, hindi ako naghahambog ha. Sadyang magkaibigan lang sila. Oh, sadyang ang mga Duterte, walang kaibigan yan kasi mga mababaho yan. Mababaho yung bunganga kasi yung lumalabas sa bunganga, puro kasinungalingan.
K O.
Hmm. Isang pa, na, wag, eh, alam nyo, mas matutuwa siguro mga Duterte kung edit ko na lang to, si Digong na lang yung katabi ni Trump. Edit ko kaya? Kaso edited yun. Eto, hindi to edited eh. Oh. <laughs> Ano? Paano ba? Wala, mga mahihinang nilalang to. Oh. Eto na, House Committee hindi kontento sa affidavit ni V P Sara Duterte tungkol sa confidential funds. Oh, tuloy po natin ito. Mm-hmm.
Naniniwala si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson Representative Joel Chua na hindi sapat ang isinusumiting sinumpaang salaysay ni Vice President Sara Duterte tungkol sa paggastos ng
Sabi ni Brian uh, uh, Anotado, boss, magkano bayad sa'yo? Malaki nga yung bayad sa akin, eh, milyon. Paulit-ulit tayo, Brian Anotado. Binayaran ako ni Fiona. Oo. Patayin ko daw yung tatay niya. Siraan ko ng siraan para mamatay ng maaga. Oo. Kaya ako mabait naman ako. Sabi ko, wala, ba't, ba't ganun? Ba't papatayin yung tatay mo? Sobrang bait ko eh. Sabi ko, magkomento lang ako ng para kay ano, kay sa tatay mo. Ba't mo papatayin? Ikaw naman. Mabait ako eh. Alam mo, papapatay daw yung tatay niya. Oh, si Fiona po yung pinag-uusapan natin ha.
confidential funds. Ayon kay Chua, may mga issue pa sa mga resibong isinumite ng O V P sa Commission on Audit at kailangan ng mas malinaw na paliwanag mula sa V P at mga opisyal ng kanyang
Paano nga magpapaliwanag yan? Eh, takot nga mag-attend eh. Ang pinapadala niya, o, uh, lawyer ng kanilang opisina. Tapos pagdating dun sa Quadcom, nautal-utal yung lawyer nila. Ah, hindi naman invited sa handaan, pero pumunta para makikain.
K O.
<laughs> Nakakahiya. Ang invited sa kainan, si Sara Duterte. Hindi yung kaibigan mo. <laughs> Kaya, laki-laki na nga ng katawan, makikikain pa dun sa, ano, sa... Hindi naman ikaw invited eh. Yun tuloy. Pina, pinalabas. Uy, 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 uy. Sino ba to? Sino ba tong tao na to? Ah? Eh, eh, ang laki-laki ng katawan nito. Invited ba to? Ah? Invited ba to sa kainan? Yung handa namin, ito lang. Tapos, ang pinapapunta namin dito, si Sara Duterte. Ano ka ba? Ano ka? Ano ka? Ah?
Kaibigan po ako ni Sara, sir.
Ah? Kaibigan ka ni Sara? Eh, hindi. Kulang yung budget namin. Si Sara yung papuntay mo. Labas ka muna, labas ka. Doon ka na lang mag, ano, may mga nagtitinda naman dyan. Doon ka na lang muna kumain. Ah? Hmm.
Eh, sir, nagugutom na kasi ako eh.
Ha? Nagugutom ka na? Ay, nako, hindi. Labas-labas muna. Hindi ka kasi invited dito eh. Ikaw naman talaga.
Yan tayo eh. Ah, matapang sa presscon, pero takot sa Quadcom. Pero pag tatay niya yung ginigisa sa Quadcom, pupunta siya kasi hindi naman siya yung pag-uusapan doon, yung tatay niya. Pero kung problema na niya or budget na yung hahanapin sa kanya, ay magtatago na. Hindi nasisipot. Hmm.
Tanggapan. Gayunpaman, hindi dumadalo si V P Duterte at ang mga key officials ng kanyang tanggapan sa mga pagdinig ng House panel upang sagutin ang mga isyung ito.
one hundred twenty-five million ang bayad kay B P M. Oh, hindi. Hati pa kami nun. Grabe naman si R R J M. Hati pa kami nun. Alam mo naman yung ano ko, yung safe house ko. Three, uh, sa kanila mura lang eh. At two hundred twenty-five ba yung upa nila? Sa akin kasi four hundred K yung per day. O siyempre yung mga ulam ko doon. Ayoko ng tuyo, di ako kumakain yan.
K O.
Ang gusto ko mga Jurassic, o fried Jurassic, yun yung mga ulam ko. Ha? At yung ilaw ko, ayoko ng mga simpleng ilaw. Gusto ko ng mga ano, kasing laki ng buwan. Ha? Kaya mahal po ang upa doon sa safe house ko. Hmm. Kaya intindihin nyo na bakit mahal yung per day ko.
Dahil tingin namin yung sworn affidavit is not enough. So paano po namin maitatanong sa kanya yung mga marami po kasi mga katanungan ng mga kasama po natin sa committee na gusto rin po naming malinawan.
Hmm. Ah, ito na mga pre, ano, ito na yung matindi ngayon. At sino nga ba itong si Mary Grace Piattos ba yun? Pag na ala, pumapasok sa isipan ko yung Piattos, oy, oy, malapit na pala mag-alak singko. Oo, eh, yan yung pulutan ko mamaya, Piattos. Pag-usapan po natin yung Piattos.